So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So once again, this is Mamay Love Advice at nandito ulit ako upang maghatid at magbahagi sa inyo ng ilang kaalaman tungkol sa buhay pag-ibig. So ngayong gabi mga kamamay, magiging topic natin is kung papaano ba maibabalik ang dating pagmamahal ng isang lalaki. Okay, so napakagandang topic nito mga kamamay. Kung kayo man ay bigla na lang iniwan or nagbago yung pakikitungo sa inyo, bigla na lang nanlamig, bigla na lang nagbago, hindi nyo na maramdaman yung dating pagmamahal sa inyo ng inyong mga partners, ng inyong jowa, ng inyong asawa, o ng inyong mga taong minamahal. So andito ang ilang mga tips ko na sana makatulong upang maibalik o manumbalik ang dating pagmamahal nila sa inyo. So mga kamamay, bago natin simulan ang usapang ito, isa lang ang hinihiling ko, if ever na gusto nyo ng mga love advices na po pwede nyong may apply sa inyong buhay pag-ibig, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga video and love advices na maaari kong i-share sa inyo. So kung napindot nyo na yung subscribe button, maraming salamat sa inyo at huwag na natin pahabain pa ang video and simulan na natin. So ano ba ang dapat mong gawin upang manumbalik ang pagmamahal ng isang lalaki? So number one, mag-self-improve ka. Okay? Number one tips ko to. Dito ko ito inilagay sa unahan dahil para sa akin napakahalaga nito. At ito yung number one na maaaring dahilan kung bakit nawawala ang pagmamahal ng isang lalaki sa isang babae. So kailangan nyo mag-self-improve pa rin. Okay? Continuous self-improving ang gawin ninyo. Papaano ba ito? Kailangan nyo pong iangat ang inyong sarili. Maging high-value woman po kayo sa mata ng inyong mga minamahal. At hindi lang sa mata nila, pati na rin sa mata ng ibang tao. Kapag nakikita nila, nakikita ng partner ninyo, ng ibang tao, na talagang nag-i-improve ang inyong pagkakababae, ang inyong pagkababae is tumataas. Nakikita nila na gumaganda kayo, okay, yumayaman kayo, nag-i-improve kayo, nagbo-blooming kayo. So malaki yung tsansa na bumalik ang pagmamahal sa inyo ng isang lalaki. Kasi sino ba namang mga lalaki o sino ba namang lalaki ang magmamahal sa isang babae na masyado nang nagpabaya sa kanyang sarili? Okay, masyadong naniwala sa mga pangako at sinabi ng lalaki na kahit mataba ka, kahit tumaba ka, kahit ang bilbil mo ay 10 layer, okay lamang. Hindi kita iiwan at mas mamahalin pa rin kita. So mga girls, huwag kayong maniwala sa mga ganyang palusot, sa mga ganyang sabi-sabi ng isang lalaki. So ang lalaki may kani-kanila yang mga mata.
Okay? So maaari niyang makita yung ganda ng ibang babae, maaari niyang makita yung presence ng isang babae. So pwede kayong ipagpalit nito. Okay? At dahilan na lang nito is yung pagbabago ng kanyang nararamdaman sa iyo. So bago pa mawala yung pagmamahal nito sa inyo at humanap siya ng ibang babae, make sure na magkaroon kayo ng self-improvement sa inyong sarili. Kung kayo is madalang manligo, aba, maligo kayo ng maraming beses para lamang maamoy nila ang inyong bango, para naman maging maayos kayo. Baka mamaya hindi na kayo naghihiso, hindi na kayo naghihilod, hindi na kayo naglalagay ng lotion, okay? Hindi na kayo nagde-deodorant. So mga girls, alam nyo yan sa inyong sarili. Control ninyo ang self-improvement sa inyong sarili. Kaya walang panahon at walang dahilan, okay, para hindi nyo ito gawin. So nasa sa inyo rin ang problema eh. Kaya iniiwanan kayo, kaya nagbabago ang inyong mga partner-partner is ganyan kayo. Masyado kayong nagiging pabaya sa inyong sarili. Kaya kung ako sa inyo mga girls, mag self-improve kayo, continuous self-improve para mas mahalin kayo at continuous din ang pagmamahal nila sa inyo. Okay, so number 1 tips ko yan, self-improve pa rin, dire-diretso. Okay? So number 2, huwag maging demanding. Okay? Saan huwag maging demanding? Huwag maging demanding sa oras, sa atensyon. Baka kasi mamaya oras-oras yun na lang hininga ng oras ang inyong mga partners, ang inyong mga asawa, ang inyong mga jowa. Alam niyo na may trabaho yung tao, alam niyo na may ginagawa yung tao, alam niyo nag-aaral yung tao, pero pinipilit niyo pa rin na samahan kayo, na mag-reply sa mga text ninyo, na sagutin ang mga tawag ninyo. So paano ba nila mababalanse ang kanilang oras pagdating sa pag-ibig at sa kanilang career, di ba? So bilang isang babae, intindihin nyo yan, huwag kayong maging demanding. Okay? Baka mamaya kung hindi na kayo ma-reply ng mabilis, magagalit na kayo, magtatampo na kayo. Well, hindi ganyan. Intindihin nyo rin ng isang lalaki. Ayaw namin ng pinipressure kami. Okay? So huwag kayong demanding sa lahat ng bagay. Sana maintindihan nyo rin yung side namin. Kaya po, nagbabago yung aming pakikitungo sa inyo dahil din po sa inyong pagdidemand palagi. Sobrang dami nyong gusto. Sobrang dami nyong gustong unahin. Tapos kami naman hindi nyo kayang intindihin. So hindi talaga kayo magpapanagpo. Hindi talaga tayo magkakasundo pagka ganyan. Magbabago talaga at magbabago ang nararamdaman ng isang lalaki kung sa tingin namin pinipressure nyo kami. Kaya mga girls, huwag kayong masyadong demanding. Okay? So number 3, huwag patulan ang bawat away at pagtatalo. Ito, napansin ko na sa bawat pagtatalo, sa bawat pag-aaway, kung hindi nyo po papatulan, okay, ang inyong mga partners, ang inyong mga jowa, ang inyong mga asawa, malaki yung chance na mag-isip siya ng solusyon para malutas ang inyong pagtatalo. Kasi the more na sumasagot ka sa mga sinasabi niya, sa bawat pagtatalo ninyo is nakikipagtalo ka rin. Umiisip siya ng mga bagay na maaaring ibalik sa'yo, na maaaring isumbat sa'yo. Pero kung hindi mo siya, okay, papatulan sa bawat argumento, sa bawat pagtatalo at away, hihinahon din yan. Okay? Kasi ang isang apoy, kaya yan lumiliyab, kaya yan nag-aalab, is ginagatungan ng kahoy. Well, wag mong gatungan yung kanyang mga sinasabi at titigil ang apoy, at titigil siya sa kanyang pagsasalita. Kaya, ang advice ko sa inyo, wag nyo nang patulan. At pag hindi nyo pinatulan, lalamig ang apoy, lalamig ang inyong mga puso, at magkakaroon kayo ng patawaran sa isa't isa. Kaya kung gusto nyo manumbalik ang pagmamahal ng isang lalaki, matuto kayong huminahon. Huwag niyong patulan, hindi lahat ng bagay pinapatulan. Lalong-lalo na kung ang inyo namang lalong-lalo naman kung ang inyong pinagtataluhan is walang kwentang bagay. Okay? So kayo yung magkakampi dito, kayo yung magkasama dito, kaya mas intindihin ninyo ang isa't isa. Okay? So, huwag niyo nang patulan ng bawat away at tampuhan, imbes mag-isip kayo ng solusyon upang malutas ang inyong problema. Okay? Para malutas ang inyong kinakaharap na suliranin sa inyong relasyon. Okay? Number 4, huwag maging marupok pagdating sa pagpapatawad. Baka mamaya sa mga oras na nakakagawa ng kasalanan, yung lalaki is madali niyong pinapatawad. So pagka ganyan, kayo yung mahihirapan sa dulo, mga girls. Kung sa tingin ninyo ang isang lalaki is nakagawa ng kasalanan sa inyo, well, hayaan yung pagsisihan nila. Hindi yung konting himas lang, konting paghingi ng tawad lang is pinapatawad nyo kaagad. Hindi tama yon. Okay? Lalo na kung medyo malalim yung problema, lalong malalim yung ginawa niya kasalanan sa inyo. Well, hayaan yung pagsisihan nila yung mga bagay na ginawa nila. Huwag niyo pong hayaan, huwag niyo pong hayaang ma-spoiled ang mga lalaki na sa simpleng hingi nila ng tawad is pinapatawad niyo kaagad ng ganong kadali. Well, hindi matututo yung mga yan. Lalong-lalo silang lalayo ang kanilang nararamdaman sa inyo. Hindi tataas ang inyong halaga pagdating sa kanila. Kasi alam nila, panatag sila na kaya niyo silang patawarin every time nagagawa sila ng kasalanan sa inyo. Okay? So, hindi babalik yung pagmamahal nila sa inyo. Okay? Kagaya nung una. Kasi ang bilis nyo magpatawad. Ang bilis nyo maging okay. Okay? So, Siguro ang gawin nyo dyan, kung nakagawa sila ng kasalanan, huwag nyo silang spoil din. Huwag nyo silang sanayin na sa simpleng, okay, paghingi lang nila ng tawad is patatawarin nyo kaagad. O huwag nyo ilagay sa kanilang isipan na sa simpleng paghingi nila ng tawad is patatawarin nyo na kaagad. Huwag ganon. Bababa ang halaga ninyo, may spoiled ang mga yan, mamimihasa ang mga yan, makapagdating ng araw, gagawa ng gagawa ng kasalanan yung mga yan kasi may dahilan sila na okay lang sa'yo kahit gumawa sila ng kasalanan. Kaya kung ako sa inyo, para bumalik ang pagmamahal o yung dating pagmamahal ng isang lalaki sa inyo, huwag ganon kadali magpatawad, lalo na kung malalim ang ginawang sugat sa inyong puso. Number 5, bigyan nyo ng espasyo kung kinakailangan. Makakatulong ito, okay, para manumbalik ang pagmamahal ng isang lalaki sa inyo kung hahayaan nyo sila na magkaroon ng space na makapag-isip sa kanilang sarili kung ano ba ang kanilang dapat gawin. Baka kasi mamaya naliligaw sila ng landas, naguguluhan sila sa mga bagay-bagay, okay? So hayaan yung ma-realize nila ang halaga ninyo kapag ka malayo kayo or kapag ka magkahiwalay kayo, kapag ka hindi kayo magkasama, hayaan nung ma-realize niya ang halaga mo. At kung ikaw is nangangamba na baka maghanap siya ng iba kapag ka binigyan mo siya ng espasyo, well, hayaan mo siya. Okay, kapag ka naghanap siya ng iba, o di maghanap ka na rin ng iba. Ibig sabihin, hindi kayo para sa isa't isa. So, ang totoong nagmamahal, kahit yan is hayaan mo, babalik at babalik yan sa'yo. Kaya kung ako sa inyo, bigyan nyo ng espasyo kung kinakailangan. Kung humingi ng espasyo, hayaan ninyo. Kung hindi bumalik, hayaan nyo rin. Kasi hindi nila kayo totoong minamahal kapag ka ganon. At kapag ka magkahiwalay kayo, at kapag ka dumating yung time na nag-iisip siya nang hindi kanya kasama, marirealize niya yung mga bagay na pinagdaanan ninyo at siya mismo ang babalik sa inyo para mas mahalin ka pa niya. Number 6, baguhin mo ang mga bagay na ayaw niya. Okay? So most of the time, kaya naman kayo hindi nagkakasundo at hindi kayo nagkakaintindihan at nababawasan ang pagmamahal ng isang lalaki sa inyo kasi may mga bagay siya na ayaw na ginagawa mo. Okay, baka mamaya ilang beses na niyang sinabi tong bagay na to na dapat alisin mo kasi hindi okay sa kanya, eh patuloy mo pa rin tong ginagawa. Well, talagang hindi na ako magtataka kung bakit magbabago at mawawala ang pagmamahal ng isang lalaki. Kaya ikaw girl, kung gusto mong bumalik ang halaga mo sa isang lalaki, iwasan mo yung mga bagay na ayaw niya. At sigurado naman ako na sinasabi naman niya yan sa inyo, na sa inyo lang ang problema kung bakit Kung bakit nag-aaway kayo, kung bakit nababawasan ang pagmamahal ng isang lalaki sa inyo, kasi hindi nyo tinutupad, hindi nyo ginagawa yung mga bagay na gusto nila. Imbes, yung mga bagay na ayaw nila ang ginagawa ninyo. Number 7, ibalik mo ang dating ikaw. Kaya kanya minahal, kaya kanya niligawan, is dahil nakita niya yung mga karakteristik at katangian mo noon. Na-realize niya na ikaw yung gusto niyang makasama sa habang buhay. Okay? Pero magtataka ka na lamang bakit ngayon ibang-iba na? Bakit ngayon hindi ka na niya pinapansin? Bakit ngayon parang wala ka ng halaga sa kanya? Isipin mo rin, baka mamaya nagbago ka na. Baka mamaya nag-iba ka na. Okay? Mula doon sa dating ikaw. So isipin mo kung ano yung mga bagay na nagustuhan niya sa'yo noon at yun ang ibalik mo. And I'm really sure na magbabalik din yung pagmamahal niya sa iyo. Kasi baka mamaya, okay, nagkaroon ka lang ng konti is tumaas na yung tingin mo sa sarili mo. Well, huwag po kayong ganyan. Kailangan maging humble pa rin kayo kahit na anong mangyari. Kung ano man kayo nakilala ng inyong mga minamahal, hayaan nyo lang na ganun kayo. Kung gaano kayo kabait, kung gaano kayo kagalang, kung gaano kayo karespeto, ganun pa rin dapat kayo. Huwag na huwag kayo magbabago. Kung ayaw nyo magbago rin ang pakikitungo sa inyo ng inyong mga minamahal. Kung kaya kung ako sa inyo, ibalik nyo ang dating kayo, yung dating ikaw na nakilala ng partner mo. Number 8, lagi niyong ipanalangin. Lagi niyong ipanalangin, okay, yung inyong relasyong dalawa sa Poong Maykapal, kasi siya yung nakakakita at siya yung may kakayahan na ayusin at baguhin ang lahat. Walang anumang bagay ang imposible para sa kanya. So ilapit nyo lang palagi, iiyak nyo lang palagi, at humingi kayo ng sign kung ano mga bagay na dapat nyong gawin upang manumbalik ang kanilang pagmamahal. And syempre, manood kayo dito sa aking mga tips para manumbalik talaga ang pagmamahal nila sa inyo. So lagi nyo lang hilingin sa Poong Maykapal na sana is gabayan kayo at sana ay mangyari ang mga bagay na karapat-dapat. Okay? So siya yung nakakakita, siya yung may alam ng mga mangyayari, kaya magtiwala ka lamang. So wala siyang ibang hangad sa inyong relasyon kundi ang maayos. Kung ito man is mawawala sa inyo, kung ito man is hindi kayo yung magkakatuluyan, well, may mas magandang plano sa inyo ang Poong Maykapal. Kaya kung ako sa inyo, ilapit nyo lang sa kanya yan, ihingi nyo lang ng dalangin at panalangin, at sigurado ako may mas magandang plano siya para sa inyo. And last, number 9, Minsan, baliwalain mo rin. Baka kasi minsan, sumusobra ka na sa kakulitan. Baka kasi minsan, sumusobra ka na sa pagmamahal. Baka kasi minsan, sumusobra ka na sa lahat ng bagay. May mga taong ganyan, na over o nalulunod sa anumang sobrang kaya mong ibigay. So minsan, i-ignore mo rin, baliwalain mo rin ang isang tao. Baka sa ganong pagkakataon, makita niya, okay, ang halaga mo. Makita niya kung anong wala sa kanya. At kapag nakita niya na malaki ang kulang sa kanyang sarili kapag wala ka, well, doon pa lang manunumbalik ang pagmamahal niya sa iyo na ikaw pala ang dapat niyang ingatan, ang dapat niyang alagaan, at dapat niyang i-treasure. Kaya kung ako sa inyo, minsan, paminsan-minsan lang ha, i-ignore nyo rin sila, baliwalain nyo rin sila. Okay, so mga kamamay, hanggang dito na lang muna ang aking tips. Sana kahit paano is makatulong ang simpleng tips na to upang muling magbalik pagmamahal ng isang lalaki sa inyo. So hopefully nagustuhan niyo ang video. Don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayong maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-share sa inyo. Once again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam.